Ibinahagi ng T V host comedian na si Joey De Leon ang kanyang alay para sa lahat ng T V station na naging tahanan ng Eat Bulaga. Ito ay ang kanyang first painting ngayong twenty twenty-four kung saan mababasa ang mga katagang Eat Bulaga at Count on Me na may signature pa niya. Ibinahagi ni Joey ang naturang painting sa kanyang Instagram account. Ang una ay hindi pa gaanong natatapos at pangalawa ay ang halos tapos ng version nito. Sabi ni Henyo Master, iniaalay daw niya ang nasabing painting sa lahat ng T V station kung saan napanood ang kanilang longest-running noontime show sa Pilipinas. This painting is dedicated to all the T V stations we've been to, E four nine, A four two, T four seven and B four five. Thank you not only for the New Year's but for all the years we've shared, all the best for us in twenty twenty-four, ang caption ni Joey sa una niyang I G post. Sumunod nga rito ang litrato ng kanyang painting na halos kumpleto na ang laman. Almost finished my first painting for two thousand twenty-four, count on me, thank you for all the graces and blessings, we always count on you, mensahe ng veteranong komedyante. Nag-react naman ang mga netizens sa Instagram post ni Joey. Narito ang ilan sa mga nabasa naming komento. Kung matatandaan, bago matapos ang twenty twenty-three, ipinawalang bisa ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark registration ng Tape Incorporated para sa titulong Eat Bulaga. Nauna rito, naglabas pa ng resibo ang Tape na sila ang unang nagpa-renew ng Eat Bulaga trademark sa I P O P H I L bago pa maghain ng reklamo sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon o T V J hinggil sa paggamit ng Eat Bulaga trademark.
Sa ngayon, umeere pa rin ang Eat Bulaga sa G M A seven na pinangungunahan ni Isko Moreno, Buboy Villar, Paolo Contis at iba pang Kapuso artists. Pero matapos lumabas ang resolution ng I P O P H I L, binabanggit na rin ng T V J at iba pang dabarkads ang Eat Bulaga sa kanilang show na E A T sa T V five. Nabanggit din ni Tito Sen sa isang interview na ngayong January twenty twenty-four nila muling gagamitin ang title na Eat Bulaga, pero walang binanggit kung kailan ang exact date. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata.
Here we go!
Hanggang dito na lang, please subscribe for more videos.